Ayun, kumusta mga Spero? So welcome back sa aking channel. Panibagong araw at panibagong vlog naman tayo at magandang hapon po sa inyong lahat. Bali, yan, muli naman tayo dadayo ngayon. Ngayon lang ulit tayo mga kadayo. Gawa ng may trabaho at uh, ngayon lang kami nagkaroon ng mga time para makapagdayo. Ayan, sana ay yan, makarami tayo mga mamaya at makapagbenta para bukas. Sana biyayaan tayo ng Panginoon. At syempre patuloy po akong magpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta at patuloy na pagtangkilik sa aking channel. At sa mga bago pa lang dyan, huwag niyo pong kalimutang subscribe, like, share, comment at pahit ang notification bell para updated po kayo parati sa mga videos na upload namin na kagaya nito. So bali, abang-abang lang mamaya pag andun na tayo sa spot. Sana may swerte tayo. So bali, doon kami mamaya sa Maravilya. Doon kami dadayo. So bali, abang-abang lang mamaya pag andun na tayo sa spot.
Go. Hindi ko lang bago.
Yan, nandito na tayo. Prepare na ang mga gamit. Ayan,
Mata masalpon doon.
para makalas na ng maaga. Palubog na yung araw.
Wala. Para sa mga bato. Kapuro pa katusulog.
Oh.
Hindi butangan niya. Hindi, masig hindi malilingkura na mal. Di para sa na freezer mo, nalilingkura. Sana ay nagiturid mo.
Ay, ayan na. Wara ka agi. Nalilimutan sini. Wara.
Ano naman yung ilaw? Ano na pa yun?
Ano ano?
Eh, isa to ba na mabalod kami?
Okay, ko kung may lighter ka na partner, lighter. Partner sa tunaunahan.
Nice spot man. Yung sa balo no.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Alright mga Spero, dito na kami sa location, dito sa spot na dinayo namin. Yan, bali anim kami na dumayo dito. Kay Jason, dalawang kapatid at si Pare Eric at si Pare Dennis andun sa likod. Bali magagayak lang kami tapos dive na dahil ma- madilim na. Prepare lang. Right, naka-dive na yung mga kasama natin. Tara. Let's go. Unang uli, Spero. Barayo ko na. Salamat. Barayo naman. <laughs> Ikaw, kalaban. Laban naman lara. Isang kilo.
At dito nga sa part na ito mga Spero ay hindi namin nakalain na sobrang lakas pa pala ng agos sa parteng dulo ng spot na aming napuntahan. Kaya ang ginawa namin ay lumangoy kami pa laot para hindi kami mapunta dun sa may mga batuhan. At dun na kami naghanap ng hindi kami matatangay ng agos.
Yan, ahon muna kami. Unang dive.
Guys.
Hindi kaya kinaya yung agos. Grabe ang lakas.
Kamu kapuay ka. Nakuha niyo?
Ito yung pinana ko kanina, yung pinapana ko na lang kay Paray Dinis.
Nakulutap ko na kuan. Dako dako ko nalutat ko na kanakuha sir nakuha.
Wala.
Buririk na ka.
Wapo yak to na. <laughs> Bukuay. Pati sa isa nila nakaliho.
Buriraw gitu. Ano?
Tao lang gusto siya da.
Oo. Manari ganda ini.
Sayo lawa na gusto. Mati ko. Pati sa pili wala.
Pira.
Talaga, bulog.
Sa nag-drive, pira ang kanuos mo?
Duwa sa di ko sa'yo.
Oo. Upaya kay mau.
Wala nga akong kunta.
Padali ka niya.
Sa'yo ulaw.
Awad to kanina.
Ada, gini gini. Dili ka. Ah, eh palista.
Ay, iba man daw. Sayang pa sa tuman lalara balita oh.
Pangtulong ka.
Ano? Pira duwa nakuha?
Duwa.
Dili pagpalista.
Ma, ma ano, tuwara punta ka kuan.
Wala.
Ada.
Okay.
Talaga. Kaya mga isda ay eh wala ni di ba.
Sige ha, sige ha.
Ang lapad ng samaral, oh. Mahigit isang kilo.
Pwede, isa pa. Ito pa ho. Kapte.
Ni ako nagkakaurulog.
Kaya ni kay
Ano spot?
Kay. Di yung pagkaba, wara.
Nakalos ka dila mo na din.
Nagbalik niya kami na duwa.
Dila mo nakalos din.
Di kat masulog kay pagkat susulog.
Oh.
Sugsungan kita dito.
I isulod ko niyan dili.
Pero kung puro pa kalis sulog ng masulog, ubay na.
So yun, dito na tayo sa pangalawang dive mga Spero at na bali pinahupa namin muna yung malakas na agos, saka kami nag-dive ulit.
Dito na kami. Uwi na. Madaling araw na, alas kwatro. Hindi pa yung makasangat. Yun, good morning mga Spero. Dito na kami, nakauwi na. Yan lang yung nakayanan na. Diba? Lambutan. Uy. Yun, magandang tanghali po sa inyo lahat. Ah, bali, yung i-share ko lang po sa yung mga nangyari sa pagdayo namin dahil nga uh, muntikan na kami sa ano, dun sa spot na napuntahan namin at dinayo. Dahil nga hindi namin akalain na malakas pa pala yung agos dun sa ano, sobrang lakas dun sa nung nasa dulo na kami. So tinangay kami papunta sa laot ng malakas na agos. Parang parang ilog na umaagos. So hindi kaya namin, hindi na namin kinaya, kaya ayun, nagpatangay na lang kami sa agos papunta sa laot dahil nandun naman yung bangka nakaabang. Buti na lang at hindi kami napunta doon sa may mga batuhan. Akala ko nga ay doon na kami ihampas ng alon at agos. Buti na lang ay uh, nakalangoy pa kami papunta sa laot. Kaya ayun, nakaiwas kami doon sa mga batuhan. So yun ang yan, yun ang dayo namin na
Grabe yung aming uh, dinanas doon. Kaya di gaano kami nakarami ng huli. Pero ayos pa rin, mga first class pa rin na isda yung mga nahuli namin. At medyo may mga may malalaki kaming mga ilak na nahuli. At may naibenta din. Tapos may pugita at kulambutan, tapos pusit. Yung konti lang yung pusit namin na nahuli. Kaya yung kinita namin ay nakakabenta din kami ng mahigit three thousand yung kinita namin. Tapos nagbalanse din ng mahigit uh, two hundred pa yung nabalanse namin. Tapos labas na yung ulam. Dahil mga first class yung mga pinili namin ulam, yung mga malalaki. Tapos yung natira, yun na lang yung ibinenta namin mga isda. Ayan, so. At bali mag-shoutout po tayo sa mga masuking viewers natin. Ayan, so shoutout po sa bagong subscriber natin kay Jeric National. Shoutout po. Shoutout kay Lianon's Fishing Adventure. Shoutout. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak. Yun, shoutout po sa inyo pong mag-ama. At shoutout kay Richie Tuyor. Yun, shoutout po. Shoutout kay Barikis. Yun, shoutout. Kay Kapangandoy T V. Yun, shoutout po. At shoutout kay Spearfishing with the Stick One. Yun, shoutout po. At shoutout kay Isla Adventure. Shoutout sa uh, kumpare ko doon sa from Saudi, kay Rednax Explorer from Saudi Arabia. At kay Sisidbiri, yan, malapit na malapit na po makabalik at malapit na dumating yung kanyang camera. So abang-abangan niyo po yung kanyang pagbabalik. So ayan, hanggang dito lang yung shoutout natin. At sa mga gusto mo pa shoutout, comment lang po kayo sa ibaba at sa next video natin, shoutout po natin. Ayan, so maraming maraming salamat po at hanggang sa next video natin. Bye bye!